Taon yung bata?
Yung victim po, fifteen years old.
Paano niyo nalaman?
Nagsumbong po yung bata nung hindi na niya po kayang itago kasi tinatakot po siya nung suspect. Yung pong lalaki, sixty-nine years old.
Oh?
Kaibigan po siya nung namatay kong biyanan na lalaki. So, ibig sabihin Opo, nakita niya pong lumaki yung mga bata.
sixty-nine years old. Nasaan yung suspect?
Nandun lang po sa kanila.
Makikita ba yung suspect?
Opo.
May tuturo ng bata?
Opo.
Kami pumunta rito kasama ang aming pulis, ano? May nangyari hong krimen at kasama ho natin ang biktima rito. At ang biktima ho'y biktima ng panghahalay. Umabot ho sa amin. Pumunta ho kami rito para sabihin, kayo daw ho, ginawa niyong parang pag-ayusin ang suspect at ang biktima.
Oh. Pumunta po dito yung nanay ng biktima.
Okay.
Dito nagsisigaw.
Okay.
Uh, nagwawala.
Wala na hong problema sa akin kung wala.
Kasi Alam, alam ko po yung nasa loob niya.
Sir, bago ho tayo pumunta roon, nagpapaliwanag ho kayo eh. Ang tanong ko is, po pwedeng sasagutin oo o hindi. Hindi ako humihingi ng paliwanag. Nangyari ho ba na nag-aregluhan ho?
Opo, meron.
Pag totoong nangyaring aregluhan ho rito, wala ho sa forum ninyo krimen. Kung may V A U C ho kayo, dapat yung V A U C ninyo, tinawag niyo ho ang V A U C ng pulis. Ang pulis ho, yan ho'y may women's desk. Bakit ho inalaw niyo hong mangyari ang aregluhan sa barangay na wala na ho sa poder ninyo?
Yung kaso, yung kaso na yan, nasa, nasa kailangan sa kapulisan na ako.
Ito ba ay in-report niyo sa pulis?
Uh, na, nalaman po.
Kayo ba ay nakipag-coordinate sa pulisya?
Uh, sila po pumunta, sir.
Okay, sandali.
Sila po.
Sila ang pumunta. Sir, kung babalikan ho natin, nasa blatter niyo ho ba?
Kita rin tayo.
Wala.
Wala.
Hindi niyo ho blinatter. Sana man lang na blatter ninyo para tinawag niyo pulis, para dumating ang pulis. Proseso ho to. Binisita ko kayo rito at nag nagantay ako. Eh, sa panahon na ikay lulutang, ilang surveillance ang ginawa namin sa'yo. Alam namin ang kilos at galaw mo. Siniguro namin dito ka ngayon at ikaw, kapitan, pakay ka namin. Pumunta kami sa'yo dahil mali ang proseso mo. At ikaw, nanghalay ka. Sibitag ako, nambibitag ako. Nambibitag ako kung maling proseso, maling pamamaraan. Ang tamang proseso ay tinawag niyo sa pulis. At nakahanda ang pulis tumulong dyan. Handa rin ang N B I sa violence against women and children. Krimen yan, panghahalay yan. Hindi yan pambarangay. Protektado ng Estado yan. Kahit na magulang makikipag-settle sa inyo. Kapag ang magulang nakipag-settle sa iyo, at kung talagang nanaisin ng biktima, protektado siya ng D S W D, protektado siya ng Estado.
At pwedeng habulin ka. Ikaw ba'y inareglo ng mga ito?
Ang sabi po sa akin, ayaw umamin ng suspect, magpabayad na lang po ako ng damage. Tapos, si Corazon po, yung pong konsyala.
Sino ang nagsabi? Konsehala, obligasyon mo, ihiwalay ang pangbarangay. Away barangay. Hindi ka hinalal para mag-areglo nitong suspect at nagkulang ka sa trabaho mo. Kasi ako tinutuwid ko ang mali sa inyo. Kung kaharap na yun sa Undersecretary din ng Barangay Affairs, pagsasabihan ka, bossing, walang kwenta itong mga tao mo. Pag-resignin mo. Sino nang halay sa'yo? Sino to?
Victor Carlos po.
Paano mo nakilala to?
Barkada po ng tatay ko.
Barkada ng tatay mo. May karapatan kang kung sumagot o hindi sa aking tanong. Ikaw ba'y hinalay mo siya?
Hindi nga, sir.
Paano mo sinabing hindi hinalay? Nene, hinalay ka ba nitong taong tinuro mo?
Opo.
Saan ka dinala?
Sa Mitla po.
Saan sa Mitla? Anong oras?
six thirty po.
Nang gabi. Anong araw?
September po.
September. Mm-hmm. Okay. Paano nangyari na ikay dinala doon sa pilitan, nilinlang ka, dinala ka sa sasakyan, sinakay ka sa motorsiklo, paano?
Sinakay po sa motorsiklo.
Bakit ka sinakay sa motorsiklo, iha?
Sabi po niya, hahatid daw po ako.
Ihatid ka. Saan ka nakita nitong matanda?
Pinuntahan niya po ako sa eskwelahan.
Dinundo ka sa eskwelahan. May nakakita ba mga classmate mo na sinundo ka?
Opo.
Sino-sino mga classmate?
Madami po.
Ikaw naman, sinuhulan ka ng limandaan. Alright.
Inaano niyo po kami dun sa may milk tea.
Ba't mo nalaman to?
Hindi, hindi, hindi naman po agad sinabi ng ate ko kasi nga daw po natakot daw po siya. Kasi sinabi nga daw po niyan na pa, gagalawin niya po yung nanay ko kapag daw po nagsumbong to.
Tapos, ano? Hmm. Wow!
Wala, wala, wala totoo yung sinasabi, sir, eh.
Sinabi mo yon.
Humingi lang pagmerienda sa akin yun. Nag-aaral sila eh.
Naghingi kami, may pera kami.
Pati ako, naabala pa sa pag-tricycle ko.
Ay,
Oh, silang gumagawa ng hindi maganda eh.
You shut up!
Ano?
sixty-nine ka na. Kahit humingi sa'yo yan, kung binigyan mo, nilagyan mo ng mali siya.
Makinig ka. Makinig ka. Tinitingnan ko na ang liig mo eh. Nakikita kong pilantik pulso ng liig mo kung nagsisinungaling ka. Manong, huwag mo akong susubukan. Huwag mo akong susubukan.
Hindi
Huwag mo akong susubukan. Sa harapan ng kapitan, huwag akong susubukan. Huhubaran kita ng salamin ngayon. Tumingin sa mata ko. Huwag mo susubukan. May karapatan ka kumuha ng abogado mo. Wala akong pakialam sa'yo. Wala, hindi ako nagsiservisyo para sa'yo. Pulis na magsasabi sa'yo kapag ikay inaresto. Hindi kita inaaresto, pero binibigyan kita ng karapatan mo, the right to be heard. What you say now will be taken against you. Naintindihan mo ba ako? Shut the fuck up if you don't want to be messed up. Ito lang ang katapat nito. Naintindihan mo ba ako? Huwag mo na akong pahiritan pa. Naintindihan mo ba ako? Ilang taong ka ba't mo pinagnasahan yung bata?
Alam mo, sir, ayan, gumagawa lang ng hindi totoo eh.
Gagawa ya ka
fifteen years old will create something that is not true.
No, kami medaralan.
Sandali! Sandali! Gusto mo bang isalang kita sa polygraph test, pipirma ka ng waiver? Huwag mo akong lolokohin, naintindihan mo ba ako? Ha? Huwag mo akong lolokohin, ha? Huwag ka makipaglaro sa akin. Intindi? Ang lakas mo ng loob mo. Ito ba ang bata pupunta sa tanggapan namin, makakuha ng hustisya? Kung tinabla dito, pwede naman i-file sa piskalya eh. Wala akong pakialam kung matagal. May krimen eh. Naintindihan mo ba ako? sixty-nine ka na, mamamatay ka ng tapos gagawa ka pa ng naharap ka na lang sa ano, sa Poong Maykapal. Bakit mo gagawin sa bata? Tapos magsasabi ka pa, nahuhuli na kita sa mata mo eh. Nahuhuli na kita sa mata mo eh.
Wala naman akong ginawa sa katawan mo eh. Ikaw ang... Ikaw ang...
Siya ang nang rape sa'yo.
Pinasyal ko lang, hindi ko naman ginalaw eh.
Pasyal, kontrol, alas tulo.
Patayin mo kayo ng camera to, okay lang, walang galang lang. Hampasin kita ngayon ito. Hindi ako nang bibiro. Pag pinatay ko ang camera niya, ay mangyayari. Witness ka. Mag-iiwan ako ng alaala sa iyo, masapak kita ng sapatos ko. Ang pinakamababang uri, pag nangnapak ako ng sapatos sa isang individual, wala akong karespeto. Ni hayop, hindi ko pwedeng sapatusin. Etong mga ito, hindi pwedeng gumawa ng istorya para tablahin ka. Na-rape mo eh. Ambalusin kita mamaya dyan eh. Ikaw pa mga magalit, tumahimik ka na lang, tanda. Nakita na kita. Magsinungaling ka pa hanggat gusto mo. Ang isang individual, manong, lolo, makinig ka. Ginagalang pa kita. Pero bastos ka eh sa iyong ginagawa, hindi sa iyong pagkatao. Pero sa ginagawa mo, hindi ka galang-galang. Formal tayo ngayon, dadalhin namin kayo, sasama kayo ngayon sa pulisya. Ang gusto ko mangyari, masampa ang kaso. Ipa-file niyo, ma'am, ang kaso. Ngayon din. Diretso natin sa piskalya. Nandoon yung mga medical records nito. Walang areglo. Naintindihan ba ako? Wala kayong tatanggap ni isang kusing pag lumapit yung duraan nyo.